Hi guys. Muna halinganan diri sa Japan o kani.
Halinganan na siya.
Itorta mo diri sa garden ni Ate Judy. Yang iyahang kuan, iyahang
Naman sa YouTube how to how to make one.
Para oh, iyahang kuan. Sibuyas dahon.
Da.
Palagaan lang niya sa kuan silingan.
<laughs> Sa silingan ra dai na.
Dili inyo man yuta niya silingan.
Ay,
Naman may porsyento ni pag-harvest. Nara. Ang iyahang sumukuha ra mo diri weekly te. Yan yung pangkonsumo.
<laughs> Di ambot lang ka anang silingan na mo.
Weekly. No, weekly ra mo mukuha niyo. Grabe kuya mo si Judy.
Gari sibuyas oy.
Ang diri tama na yung diri na tama yung nakuha oh.
Isa kay tagiyaan.
Na kaning nakuha.
Dili ay. Bakot.
Tapos sa spinach oh, kuya, wag kayo. So mao ni ang iha mo ni siyang kuan kani spinach. Kana konsumo lang na siya.